Ngayong araw guys ay patungo naman kami sa hunasan namin kasama ng anak ko na nagbugsay-bugsay at agaw ko na si Kim Kim na nagbugsay-bugsay rin ngayon dito. As you can see, pinaspasan na nila ang pagbugsay-bugsay dahil si Kim Kim ay manibaw ng panambog ito. Kami din ng anak ko ay manginhas kami sa hunasan namin. Sa puntong ito, malapit na kami makarating sa hunasan na pupuntahan namin. At ngayon, magkain muna ako dahil mamayang hunas ay sasabak na ako sa panginas namin. Noodles pala at ginamos ang ulam ko ngayon sa pagkain ko. At this moment, naguyod-guyod na ako ng aking baruto dahil medyo taob-taob pa sa hunasan na pinanginasan ko. Guyod-guyodin ko muna ito pero mamaya ibibilin ko na ito pag lumaki na ang hunas dito. Ang anak ko rin ay naghahanap din ng mga kinason dito. Sa puntong ito, may nakita akong bahay ng kugita din inukab ko ang buho niya kung may laman ba ito. Wala palang laman kaya ito balik naman ako sa pagguyo ng baruto at lakaw-lakaw dito. As you can see, may balatan akong nakitaan ngayon at nag-ihi-ihi pagaid ito at sabay lumulugwa ang tagok niya din winisik-wisik ko talaga ang tagok niya dahil ibubutan ko ito sa maliit kong baruto. Sa di kalayuan ay may nasugatan akong bilat-bilat shell na naghila-hila dito. At ito na ang bilat-bilat shell pagkatapos binutang ko na rin ito sa baruto. As you can see, may saang naman ang nakita ko. At ngayon may nakita na ang saang itong anak ko din pinulot na dayon niya ang saang at binutang sa plastic niyang sudlanan. Din patuloy pa rin sa paghahanap ng kung anong meron dito sa hunasan na maaaring maibinta namin. Sa puntong ito, may dalawang saang akong nakita na nagtapad ngayon dito at initsa ko na din ito sa baruto. As you can see, may saang na pud ang nagpasurang-surang ngayon sa akin. At ito pa, may liswi akong nakita at saka meron din palang saang sa katabi niya. Parang giganahan talaga ako sa panginas ko ngayon dahil may marami akong nakita, may balatan, saang at iba pa. Di rin papatalo ang anak ko, may nakita din siyang saang ngayon dito. As you can see, meron ding manapaw na balatan ang nakita niya. At sa puntong ito, may liswi din na naglubong ang nakita ko at ito na yung liswi at may maraming dots-dots ito. Medyo malapit na talaga lumaki ang hunas ngayon at patuloy pa rin ako sa pagguyod ng baruto hanggang sa makakita naman tayo ng saang. Medyo malapit na rin ako sa kadasian na parte ng hunasan at ito may nakita naman ako na manapaw na balatan. Din minutang ko na rin sa baruto. Panay guyod-guyod pa rin taon ako sa baruto sa panginginas ko ngayon dito. Sa puntong ito, may nakita naman akong manapaw. Andito na talaga ako sa malapit sa nagbuto-buto naming hunasan. Dito ako naghahanap dahil medyo okay pa, maguyod pa natin ang baruto natin. At this time, nakakita naman ako ng saang. At ngayon, ibibilin ko na talaga ang baruto sa areang ito dahil hindi na talaga makaya ang pagguyo nito dahil hunas na talaga ngayon. Pinunduhan ko na rin ang baruto ng bato para safe talaga at di maano dito. Sobrang laki na talaga masyado ang hunas at sobrang lapad din talaga ng hunasan dito sa napakagandang isla namin. At hindi talaga malilibot ang aming hunasan ng isang araw dahil malapad at may marami ding area ng hunasan itong isla namin. Bibiyaan na talaga namin ang baruto dahil manginginhas pa kami ng anak ko sa hunasan ito.
Tamang-tama talaga ang panginhas namin dahil ang laki talaga masyado ng low tide sa hunasang ito. Sa puntong ito, nakakita rin ako ng saang at nasa sudlan na namin ito. At ngayon, may nasugatan rin akong brown na balatan at patuloy pa rin ako sa paglakaw-lakaw dito hanggang sa makakita ako ng kinason. Ito pala ay kinason na kurakamba. Sa di kalayuan ay may nasugatan na pud akong balatan at ito pa may balatan na naman. Sa puntong ito, naglakaw-lakaw na pud ako para makakita ako ng kinason at ito may balatan na ito man sa tapad niya. Super laki din ng balatan na ito. Ang ganda talaga pagmasdan ng hunasan namin. Paborito ko talaga ang dagat simulat ng bata pa ako at hanggang ngayon. Feel ko rin kung nasa dagat ako, wala talaga akong problema. Sa puntong ito, may nakurakamba naman ang nakita ko at ito man na balatan. Nagagandahan talaga ako sa hunasan habang nag-video-video pa ako sa anak ko. Siguro kung ganito kalapad at kalaki ang lupa ko, siguro ngayon milyonaryo na ako. Ang laki at sobrang lapad talaga ng aming hunasan. Hindi ka talaga mawawalan sa isla namin kung masipag ka lang talaga maghanap buhay dito. Dahil hindi ka talaga pabayaan ng Panginoon kung magsipag ka lang. Sa puntong ito, patungo na rin ang anak ko sa kadasian at yan may nakita siyang liswi ngayon dito. Patuloy pa rin ang anak ko sa paghahanap ng iba't ibang uri ng seafoods na maaaring maibenta namin. Nang may kita kami ngayon sa araw na ito nang makabili kami sa pangangailangan namin. Sobrang nagandahan talaga ako mga samo na nakikita ko sa hunasang ito. As you can see, nakakita naman ng anak ko ng kurakamba dito. Then naglakaw-lakaw na po siya. Paulit-ulit ko talaga nalilibutin sa inyo ang napakagandang hunasan dito sa isla namin dahil natuwa at namangha talaga ako sa napakalaking low tide dito. Medyo malayo-layo na rin ang naabot sa nilakbayan natin ngayon sa hunasang ito. At ngayon may nakita namang balatan itong anak ko at ito pa gayon at meron na pong shell nakita niya. Tamang lakad-lakad mo lang talaga sa hunasan ito, may grasya ka talaga. As you can see guys, meron naman akong nakita na Nemo fish at super cute ito. Maaliw talaga ako sa hunasan kung makakita ako ng klaseng isda na ito dahil colorful talaga ang isdang ito. At ngayon dinakop-dakop ko na siya at nagdagandagan talaga ang isda. Sa wakas, nasa kamay ko na rin siya at nag-enjoy talaga ako ng sobra sa kanya. Sa puntong ito, bubuhian ko na siya dahil tapos na akong nag-enjoy sa kanya. Then back to lakaw-lakaw na naman ako ngayon dito at ito may lisuwi naman akong nakita. At ito pa siya din, patuloy pa rin ako sa paghahanap ng maaaring maibenta ko. At this moment, nakakita naman ako ng saang shell dito. Ang anak ko ay may kurakamba din na shell ang nakita niya at marami sila. At ngayon may liswi din na shell ang nasugatan niya. Ang dami-dami talagang shell at iba pa dito sa hunasan namin. Hindi talaga kayo magmamahay kung mangina sa hunasan namin. At ngayon may nagtapad-tapad pa talaga na shell dito at ito pa may nagkamang-kamang na bilat-bilat shell ngayon dito. Then ito pinulot ko na siya para ilagay sa sudlanan ko.
Medyo napansin ko ang sexy pala ng outfit ko sa panginas ko ngayon dito. Ife-flex ko talaga ang katawan ko sa inyo dahil sexy talaga ako. Masuya na lang kayo. As you can see, may nakita naman akong kurakamba sa panginginhas ko. Ito pa, may liswi din akong nakita. Wow na wow talaga si Hot Mama sa panginginhas niya. As you can see, may nahunsan din na hito na isda ngayon. Ito dahil sa tindi ng low tide, sinubukan kong dakpin ang hitong ito pero nagkisi-kisi siya at tumago sa samo-samo at nag-ising-ising talaga siya sa pagdagan at paglangoy-langoy dahil sa tindi ng low tide dito. As you can see, tsinilas ko talaga ang ginamit ko sa pagdakop dahil natakot ako baka matunok ang hitong ito. At ngayon patuloy pa rin ako sa paghahanap buhay ko para dadaghan talaga ang makuha ko. Sa puntong ito, may balatan ding tumago sa bato at ang taas din ng balatang ito. As you can see, may manapaw namang balatan at kurakamba. At ngayon, may nakita din akong sapatos na balatan ang nag-ihi-ihi ngayon dito. As you can see, may inukay din akong samo dahil may saang ito. At ngayon, may nagtapad din na liswi at turutot shell ngayon dito. Ang dami din palang liswi sa hunasang ito. Sa puntong ito, patungo na ako sa aming baruto dahil ibubutang ko itong nakuha namin kinaso ng anak ko sa sulanan namin dahil mabugat-bugat ito. As you can see, niyabo ko na sa planggana ito dahil babalik pa ako sa pangina sa hunasang ito. Ito lang talaga ang hanap buhay sa isla namin at proud ako bilang isang manginhasay o mangingisda ng isla namin dahil marangal ang trabaho namin dito sa isla namin. At hindi ko ikakahiya ang trabaho ko dahil masaya ako at nai-enjoy dito. For those seafarer, I would like to thank and hanga ako sa ginagawa nyo kahit sa tindi ng init, puyat at pagod nyo, kinakaya nyo lahat para sa pamilya ninyo. Mabuhay tayong lahat na mangingisda sa buong mundo. Sana'y mag-iingat kayo sa hanap buhay nyo at pagpalain tayo. Sa puntong ito, ito na lahat ang nakuha namin ng anak ko sa panginas. At sobrang dami talaga ng nakuha namin at buong puso ako'y nagpasalamat sa Maykapal dahil sa grasyang ito. At hanggang dito na lang tayo sa video namin. Sana'y nagustuhan nyo ang video ko at kung nagustuhan nyo, don't forget to subscribe, follow, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video namin.